Eh, power. Okay na. Okay na. Oh. Hello mga sir, may ganito rin ba kayong cellphone? Ayan, tignan yung itsura. Yung nagkaguhit-guhit. Meron wala? Oh, meron oh. Kung meron, tamang-tama, panoorin mo to. Pero bago mo panoorin to, eh baka hindi ka pa nakapalo sa page natin, eh follow ka muna para marami ka pang matutunan. Okay. So yung mga ganito, kadalasan naipit, nabagsak, binato, tinapakan, ano pa ba, basta etc. Ibig sabihin nasira yung display niya, no? Pero may papakilala ako sa inyong produkto na siguradong mabisa ito. Galing pa to kay ano, kay Elon Musk. Ito, yung sterile water na pang cellphone. So ipapakita ko sa inyo kung paano siya ginagamit ano sa mga ganitong cellphone. So ililipat natin yung ating camera para maumpisa na natin. Okay, sige. Tara na, dami ko pa sinasabi. Lipat muna natin ha. Wait lang. Okay, dito na tayo ulit. So, paano ba siya gamitin? Ganito lang siya gamitin mga sir, no? So, ito yung ating phone na nasira yung display. I-off muna natin siya. Yan. Tapos, kuha lang tayo ng tissue. Saktong laki lang. Ayan. Tissue. Tapos, kakailanganin natin ng syringe para makuha natin yung ating sterile water na pang cellphone. Ayan. Kita ba? Okay. Tapos, saka natin siya ilalagay dito sa ating tissue. Ay, nakikita ba? Hindi ata nakikita eh. Pero yan. Ayan, kita nyo, nabasa na siya. Ayan, nakita na, basa. So, saka natin siya ipapahid ngayon. Ayan. Ayan o. Ayan lang. Ipahid lang natin na maigi. Okay, pahid, pahid. Pahid lang natin siya. Up and down. Left and right. Shake, shake, shake. O ba? Basta ipapahid lang natin siya. Hindi naman masyadong matagal. Okay, pahid lang. Okay.
Wait lang natin ah. Tapos, gagamitan natin siya ng tuyo naman na tissue. Gamit tayo ng tuyo na tissue. Ayan. Ang purpose po kasi nun ng ating sterile water na pang cellphone ay ano siya, nanunuot siya sa kaloob-looban ng display. Tapos yun, kusa niyang binabalik sa ayos yung mga pixel na nasira. So kaya siguradong mabisa siya. Pero yung ganito, ito, yung basag niya na ganito, ayan yung basag, hindi niya kaya. Pero may product tayo na kaya dyan. Nasa wall natin, hanapin nyo na lang. Ito kasi, yung sa kanya, yung sa loob lang, yung mga nagguhit-guhit lang. Pero yung sa ibabaw, hindi niya kaya. Pang ano kasi siya eh, pang indoor. Okay, siguro okay na. So, subukan na natin. Okay, power. Oh, ayan na. Okay na. Oh. Di ba? Sabi ko sa inyo eh. Ayan. Okay, magta-touch yan. Ayan, oh. Okay na yan mga sir. Oh. Ganun lang kadaling gamitin yung ating sterile na pang cellphone. Sa naghanap po, sigurado marami maghanap nito kung saan makakabili. <laughs> Pumunta lang po kayo sa mga cellphone repair shop na malapit sa inyo at bumili na lang po kayo kaysa magpagawa kayo. Napakamura lang nito, makakatipid po kayo kumpara sa papalitan nyo ng LCD. So ayun, ganun. Lumapit lang kayo sa mga malapit na cellphone repair sa inyo at sabihin nyo, pabili po ng sterile water na pang cellphone. So hanggang dito na lang tayo. Share nyo rin sa iba para makatulong rin tayo sa iba. So salamat!